Yan, mabuting buhay po mga kaibigan. At didilig po tayo ng ating pataba. Yos! Didilig po tayo ng ating pataba sa ating siling panigang mga kaibigan. Konti na lang po yung ating didiligin. Kaya malapit na po tayo mayari. Bali, ang napitas po natin itong huling pitas po natin, naka 12 bundle tayo at medyo bumaba po yung presyo. Nasa 150 lang po ang per kilo. So nasa 1,500 po ang isang bundle. Yan, palipas lang tayo ng mga isang linggo siguro. Harvest po ulit tayo para po dito sa ating siling panigang. Ang dami po niyang mga bunga. Yan. Tignan niyo po. <clears throat> Dami po niyang bunga. Yan. Bali, ang total na po na pinagbibila natin dito sa ating siling panigang ay nasa ano na po siya, nasa 39,000. Nakakatatlong harvest pa lang po tayo. So bali, ilalabas na po natin yung ating ginastos at bibigyan na po natin yung ating mga kasama dito po sa ating siling panigang. Kaya dito po sa aming pang-apat na harvest looben ay maghahati-hati na po kami doon po sa dito po sa aming siling itinanim at doon po sa ating mga kasamahan para naman magkaroon na sila ng pakinabang doon sa aming mga pinaghirapan po mga kaibigan. Dahil hindi naman po sila iba, yung aking isang kasamahan, yung aking tatay, tapos yung aking tito. Kaya maganda po ang aming mga kikitain daw, sabi nila. Dahil nakatsyempo po tayo sa magandang presyo. Actually, yun lang pong 50 ang per kilo ng siling panigang ay napakaganda na.
Eh, much more po na mas maganda. Dahil nag 250, then nag 220. Hindi po pare-parehas yung pinagbilan. 250, 220, and then yung huling pitas po namin 150. Kaya maganda po yung ating panimula. Hindi po kagaya dun sa kabilang area natin na unang pitas natin 25, then 30, then 60, tapos namatay na po. Ito maganda. Maganda po yung ating tanim. Kaya nakakagalak po ng puso, mga kaibigan. Yan, yari na po tayong magdilig sa ating siling panigang. Yan po. Yung ating sili. Mga ilang araw po, pipitas na po tayo. Yun po mga kaibigan, at hanggang dito na lang po yung ating vlog. At lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. Thank you po and God bless sa inyo lahat.